Tatlong Pinay ang kumpirmadong sasabak sa Miss Universe 2024 competition na mangyayari sa bansang Mexico sa buwan ng Nobyembre. Ngayong araw lang, tinanghal na Miss Universe New Zealand 2024 si Victoria Velasquez Vincent at siya ang ikatlong Pinay na sasabak sa 2024 Miss Universe competition. Kasama din sina Chelsea Manalo na kinatawan ng Philippines at si Christina Chalk ng Great Britain na parehong nakasama ni Victoria sa Miss Universe Philippines 2024 pageant. Sila ay magkita-kita sa bansang Mexico na kung saan dito gaganapin ang 2024 Miss Universe competition. Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.